Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder management based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Napaka-traffic. Ako po ay uh, pabalik na Manila, galing akong Quezon, balikan lang ako. Eh, sabi ko gagawa ako ng video kasi sobrang tagal ng biyahe ko, tatlong oras ata, ano pa lang yon, uh, Laguna pa lang, ganun ka-traffic. Anyways, sige. Pero ito, kakaiba ang isi-share ko ngayon sa inyo. Uh, magandang kaalaman ito kasi actually, ito ang mga binabayaran ng mga may pera, no? Yung mga artista, basta may pera, no? Para lang itong, itong kaalaman na to, eh, magamit nila, no? To manage their anxiety and depression. Okay? So, kakaiba ito sa usual kong mga pinopost. In fact, kahit wala kang anxiety, kahit wala kang depression, yung clinical na pinag-uusapan natin, uh, makakatulong itong video na ito. Kasi sabi ko nga eh, ito yung mga sa psychology, hardcore itong isi-share ko eh, no? Hardcore. Okay? So kakaiba ito. Uh, bigyan ko kayo ng background. Ano magiging benepisyo nito sa inyo? Pag nalaman niyo yung, yung kaalaman na ito, uh, syempre, I hope magkaroon kayo ng realization kung papaano ninyo makikilala yung sarili ninyo ng mabuti. Ibig sabihin, uh, pag nakilala nyo kasi yung sarili ninyo, uh, alam ninyo ang gagawin ninyo sa pang-araw-araw. Like say for example, um, ikaw ay taong may asawa, may anak, may magulang, may office mate, may kasama sa komunidad, kaibigan na uh, nakakaapekto yung iyong pagkatao sa inyong relationship with them. Okay? Hindi lang, hindi lang sa, sa mga tao eh. Pati sa trabaho, pati sa ginagawa ninyo. Something uh, to that effect, no? Pag nagkaroon ka ng awareness about yourself, mas mai-improve mo at magkakaroon ka ng realization na, ah, oo nga, ito nga ako. Kaya pala ganito yung nangyayari sa amin, kaya pala, halimbawa, sample na lang, kaya pala makikipaghiwalay na ako sa girlfriend ko or sa boyfriend ko, kaya pala ako lalaya sa bahay, kaya pala ako, kaya pala ako nainis sa boss ko, kaya pala, yung mga ganun, no? Yung mga ganung side sa inyong life, no? At bakit ganun yung reaction ninyo sa mga bagay-bagay, sa mga tao, bakit sumasabog ka bigla kapag may ginawa sa yung something na sa iba parang okay lang, pero sa'yo big deal na big deal, yung mga ganon, no? Ang problema kasi niyan, uh, hindi natin kilala yung sarili natin. So minsan, dahil hindi nga natin kilala yung sarili natin, parang magtataka ka na bakit iniiwan tayo ng mga mahal natin sa buhay, bakit hindi tayo nagtatagal sa trabaho o hindi tayo nagtatagal sa relationship, bakit lagi tayo may kaaway, bakit ayaw tayo ng mga tao, bakit ganun, no? Importante yun, importante yun, okay? Ang pinaka keywords natin talaga today sa, sa usapan natin na ito is yung core belief. Core belief. Um, kadalasan sa mga core belief natin, hindi tayo aware doon. Okay? Ano ba yung core belief? Okay. Ang core belief, yan yung mga realization mo sa mga bagay-bagay na kala mo or ginawa mong basihan ng mga paniniwala mo. Pero not necessarily true. For example, iniwan kayo ng tatay nyo nung bata kayo. Ngayon, ang hindi mo alam, nagkaroon, nag-develop ka ng core belief na lahat ng lalaki manloloko. So kung ganun yung core belief mo na hindi, pero hindi ka aware na yun yung core belief mo, nangyayari na lang kasi halimbawa sa relationship nyo, parang pumapasok ka sa isang boyfriend-girlfriend relationship na hindi nagtatagal yung inyong relationship. Bakit? Kasi may mga issues ka na ang hindi mo alam, doon pala nanggagaling sa experience ng pamilya nyo na iniwan kayo ng tatay nyo. Okay? Now, parang it will take uh, like this, no? Like this, uh, say for example, kung therapy to, no? Pero hindi man to therapy. It will take somebody to let you know yung, kumbaga eh, yung science, bakit ganun yung nangyayari sa relationship mo and all, yung, yung, yung ganito, yung may alam na ikaw magkakaroon ka ng realization. Kasi kung hindi mo marinig to, hindi mo alam yun na, ah, doon pala nanggagaling yun. Yun pala. It's just an example, ah. Maliit lang na example yun kasi parang yan yung common eh. Pero pwede pa, marami niyang parte sa buhay natin na kung bakit ganun tayo mag-react, bakit Um, ga- bakit ganun yung interpretation natin sa mga bagay-bagay? Kasi may pinanggagalingan pala siya. Okay? Lalo na kung nakadevelop ka ng maling core belief. Okay? For example, yung core belief mo, kapag uh, nagkamali ka sa kahit ano, ang feeling mo, hindi ka na gusto ng mga tao, ire-reject ka na nila. Okay, hindi ka aware doon, pero ang, ang hindi mo alam, yun ang umiiral, no, doon sa iyong utak, kaya ka perfectionist. Gets nyo? Kaya kayo perfectionist. Pero ang problema kasi pag perfectionist ka, stressful yun. Kasi kailangan laging perfect. So pag, pag, pag perfectionist ka, dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito. So imagine mo yung kung hindi mangyari yun, ma-anxious ka. Ala, bakit di nangyari? Naku, nagkamali, ganyan-ganyan ka. Or madidepress ka. Malulungkot ka kasi hindi nangyayari yung dapat mangyari doon galing sa idea mo for being a perfectionist. Gets nyo? Like, so for example, dapat sa edad ko na twenty-eight, magpapakasal na ako. Eh, hindi ako magpapakasal. So, ibig sabihin nun, failure akong tao kasi walang nagkakagusto sa akin. Palpak ako. So, ibig sabihin sa kanya, ang core belief niya, porket wala siyang girlfriend or boyfriend at hindi siya magpapakasal sa certain age, ibig sabihin, palpak siyang tao. So, imagine mo kung iniisip mo palpak ang tao, ano ang pakiramdam ng isang palpak na tao sa gabi, bago siya matulog, habang iniisip niya yung buhay niya, talagang madidepress ka, no? Ang sarap sana kung may kausap ako eh, no? Para talagang ta- malaman natin yung mga core belief. Pero mahirap hukayin ang core belief, no? Kailangan talaga uh, matinding usapan yan, medyo matagal kasi hindi nakuha yan sa isang upuan lang. Kasi kahit yung tao na yung kausapin mo, maaring sinabi niya ito pero hindi pala yun yung core belief niya kasi once pa lang kayo nag-uusap. Maraming ganon. Bibigyan ko kayo ng sample. Aside from core belief, yung paniniwa, yung, yung pagkakilala mo sa sarili mo, no? Kasi konektado yan eh. Import, sa pagkakilala ng sarili mo, dapat alam mo yung core belief mo. Okay? Ako halimbawa, hindi, lately ko lang na-realize yung core belief ko kasi alam niyo sa totoo lang, I'm a very confident person. Confident talaga ako. Ako yung honor student nung elementary. Hanggang Well, kasi nung college medyo nagloko-loko na ako eh. Kasi alam mo yung parang, parang gusto ko na magbulakbol, ganyan. So, passing, passing. May mga, may mga flat one din, pero konti lang yun. Kapag favorite subject ko lang talaga, hindi na ako kailangan mag-isip. Yan. Na, na, mga, lagi ako mga uno pag mga psychology eh. Kasi very interesting sa akin yung mga, ano, pero may mga tres ako. Ganun, mga bagsak minsan kasi di mo mapasok. <laughs> So, yun ang nagiging problema ko. Anyways, I'm, I'm a very confident person. Okay? Alam niyo, uh, mahirap lang kami, no? Mahirap lang kami. Pero ako, hindi ako lumaki, parang lumaki, hindi ako lumaking mahirap. Kasi, bunso kasi ako eh, no? So, although mahirap kami, nakapag-private school naman ako, pero scholarship kasi yun. Uh, binibigyan ako ng baon ng nanay ko na medyo kaya kong mag-enjoy sa baon ko. In fact, nung graduate ako ng college, kinausap ko nanay ko, ma, sabi ko, pwede ba huwag muna magtrabaho? Kasi, biruin mo, ilang years ako nag, ano, nag-aral, ganyan-ganyan. Pumayag naman siya. Siguro mga isang taon di ako <laughs> nagtatrabaho. May allowance ako sa kanya. Ang bait nanay ko eh. Anyways, um, yun ano, uh, lately, hindi man lately, medyo matagal-tagal na rin, yung nagkaroon ako ng realization about my core belief, okay? Nagtataka ako, bakit? Minsan napapanaginipan ko pa yun eh, nung, nung time na yon. Um, kapag kaharap ako ng mga taong, kumbaga eh medyo high level ng mga tao, mga tipong masosyal, mayaman, mga taga-Ayala Alabang, Inglesero, Inglesera, galing sa States, or talagang basta mga sosyal sila, mayaman talaga sila. Magaganda mga schools nila, ganyan. Sosyalan talaga, gano'n. Or kapag tipong napakataas na klase ng tao, pagkaharap ko sila, nag-iiba yung personality ko. Talagang bumabagsak yung aking self-esteem. Nawawala yung confidence ko. Na supposedly, I'm a fun, I'm a funny and I'm a fun person. Uh, alam ng mga, mga kaibigan ko, yung mga office mates ko, na kapag ako nagjo-joke, tatawa, natatawa sila, ganon. Uh, also, ganon, no? Confident. Pero pagkaharap ko na itong mga ibang klaseng level ng tao ng mga ito, tumitiklop ako. Nag-iiba na yung personality ko. Hindi na ako yung parang confident. Wala lang, tahimik ako. Hinahayaan ko lang sila. So, kahit ako, hindi ako nag-i-enjoy kasi nai-insecure ako.
Sila rin na dapat mag-enjoy sila sa akin kasi nag-enjoy iba kong kasama eh. Kasi yung personality ko nga fun supposedly. Pero nag-iiba nga yung personality ko kapag kasama ko sila. Ngayon, iniisip ko bakit? Bakit? Ba't ako ganun? Bakit nag-iiba ako pag mga ganong klaseng tao kaharap ko? Another thing is, kap- sa boss ko, talagang ano, parang pag boss kita, talagang boss ka sa, para sa akin. Talagang, oo, opo, opo, ganun ako. Okay? Andun talaga yung full respect ko. Sabi natin kahit sabit ka, kahit palpak ang boss, pero me as a follower, kasi boss nga kita, mataas ang tingin ko sa'yo. Okay? So may ganun akong klase sa utak ko. Kaya pag boss kita, swerte ka sa akin. Alam mo yung ganun? Anyways, kasi talaga susundin kita kahit sabihin natin palpak ka, sabit ka. Wala, kasi ako, uh, I'm a good follower. Kasi because you're in that position, ganun. So nag-iiba yung personality ko talagang uh, nagbabow down ako sa kanila kapag nasa mataas na hierarchy, o kaya social, o kaya matindi yung achievement. Talagang ako, nanliliit ako, nag-i-insecure ako. So, tiningnan ko yung pinag-uugatan nun. Okay? Kasi ang tingin ko sa kanila, kapag ganun, ibang level. Ibang level talaga. Yun ang hindi ko na- na-realize ko, ang pumasok sa isip ko, kapag ganong klaseng tao, dapat, dapat ano ka lang, uh, prim and proper ka, dapat hindi ka nagsasalita, dapat hindi ka tatanga-tanga, dapat hindi, hindi ka pwede magkamali. Pag sila yung kaharap ko, ganun yung pumasok sa isip ko. Alam niyo kung saan ang galing? Alam niyo kung saan ang galing yon? Na-realize ko. Kasi baka may ganun din kayo eh, na kung bakit ganun ka mag-react sa isang bagay kasi may pinanggagalingan. Ngayon, kinukwento ko yung storya ko para kapag kayo, mala, may, may chance na malaman ninyo kung bakit kayo nagkakaganon. Okay? So, ang core belief ko pala, na-realize ko, na kapag ganung klaseng tao ka, ah, uh, hindi ako pwede magkamali. Kasi pag nagkamali ako, hindi mo ako magugustuhan. So ngayon, natatakot ako magkamali. So instead na maging ako-ako, hindi na ako nagsasalita kasi para wag na ako magkamali. Hindi ako gumagalaw halos kasi baka sabihin, ano ba yan, ganyan. Yung mga tipong kunyari, nasa ibang bahay nga ako, talagang sabi ko, mag- ako maghugas ng plato, ganyan. Pero sa bahay, hindi ko ginagawa yun. Ako na magluluto, although I love cooking, magluluto talaga ako. Uh, ako gagawa, magtatrabaho, pero sa bahay di ako magtatrabaho. Pero doon, nag-iiba talaga yung personality ko. Okay? Nahuli ko yung sarili ko na gano'n. Although hindi, nagtatrabaho rin naman ako sa bahay, pero hindi yung gaya nung ginagawa ko na sa bahay, pwede man ako hubilata lang. Pero doon talaga magtatrabaho ko. Siguro training na rin sa amin sa bahay ng nanay ko na gano'n. Hindi ka pwedeng bisita sa mga, well, parang dapat huwag ka umarte na kung kala mo sino ka, no? Pag bisita ka sa ibang bahay, kailangan magtrabaho ka, kailangan gano'n. So, yun yung training ko rin.
And then na-realize ko kung saan pala nanggaling yon. Kasi alam ninyo, um, yung mga kapatid ko, kasi bunso ako eh, nakapangasawa sila ng may, may mga apelyido talaga. Yung mga tipong, uh, yung isa, uh, direktor ng ganito sa gobyerno dati. Namatay na sila eh. Tatanda na eh. Yung, is, yung asawa, tipong uh, isang matinding professor, dean ng gano'n na isang malaking university, na yung libro niya yung ginagamit sa mga schools, yung ganong klase. So, mga in-laws ng kapatid ko, yung mga asawa nila yon. Yung isa naman, yung isa kong kapatid, uh, nakapangasawa siya ng isang uh, apelyido ng bayani. At talagang ano ha, talagang dikit lang yung dugo kasi nung, nung nagkaroon ng bar, nung merong, I don't know what to, how to say that eh, pero parang may bagong barko, ipinangalan dun sa hero na yon, nung panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo, nandun yung pamilya nila, yung mga pamangking ko, para basagin yung bote ng alak dun sa sa barko. Ganun kasi mag, ano eh, pag mga bagong barko, ganun yung seremonyas. Babasag, magbabasag ka ng wine na sa barko mismo. Sa labas ha, yung ganyan. So ganun. At ngayon, na-realize ko, nung mga bata kami, or ako, kasi pa, sobrang layo ng gap ko sa mga kapatid ko eh. Matatandaan talaga sila nung pinanganak. forties na nanay ko nung pinanganak ako eh. So imagine nyo yun. Pag nandun ako sa kanila, pag kunyari yung mga event, birthday, or whatever, pag nandun ako, kailangan, oh, huwag kang gagalaw. Dito ka lang, kailangan, ano, tahimik ka lang. Ganito, ganyan, ganyan. Okay, may time din na, oh, huwag ka lalabas ng kwarto kasi may mga bisita, may mga ganun sa akin. So, na-realize ko, tapos ganun na, so ganun na ako lumaki. Hindi ko alam na doon nanggagaling yun. And then na-realize ko, ah, kaya ganun pala yung mga tao kapag may ganun, parang tumitiklop ako, parang nag- nagfe-freeze response ako. So, na-imagine, na-imagine niyo yung anxiety na ganun, na nag-iiba yung personality ko kasi may pinanggagalingan pa, pala ako. So ngayon, kailangan ko i-process yun. Okay? Kailangan ko i-process yun. Ang wala silang kasalanan, yung mga taong yun. Alam niyo kung sino may kasalanan? Actually, wala, wala rin akong kasalanan. Kasi nangyari lang din sa akin yung kumbaga, <clears throat> hindi man gusto rin ng mga kapatid ko na maging ganun ako. <clears throat> Kaso, nangyari eh. So, yung mga taong yun, walang kasalanan. But really, yung utak ko lang ang nagpapaiba sa akin na hindi ko rin alam na doon nanggaling yon. So, sa buhay natin, marami tayong ganon na kaya tayo nagre-react in a particular way. It is because May pinanggagalingan siya nung bata tayo. Nagkaroon ka, nag-develop ka ng core belief na mali. Nasa, halimbawa sa akin, yung pinaniwalaan kong core belief ko is that kailangan, uh, ano, hindi ako pwede magkamali kapag ganito. Dapat tahimik lang ako, dapat ganito. So, yun yung nakaprogram sa utak ko. Hindi tuloy ako nag-e-enjoy kapag ganun yung mga kaharap kong mga tao. In fact, nag- nagiging anxious pa ako. Okay? Sila rin, pero wala silang kasalanan dun. It was just me. Kasi yun ang tumatakbo sa utak ko. Na hindi ko pala alam kung hindi pa ako nag-aral ng psychology. So yun, no, no? Teka, hinga muna ako, napagod ako dun ah. May mga followers ako, halimbawa. Tataka sila kasi ba't ganun yung relationship nila. Kaso eh, hindi kami talaga nakapag-usap ng ano eh. Ay, hindi na sila bumabalik eh, sayang nga eh. Anyways, kasi again, hindi ito kayang sa isang upuan lang. Kailangan kasi magkaalaman talaga kayo paano nangyayari yon, saan. And then magkakatulungan kayo na, ah, ganito pala. Okay? Anyways. So, yun ano, kailangan malaman ninyo, minsan, magtanong din kayo, bakit ako ganito sa isang, ba't ganito? Halimbawa, bakit kami lagi nag-aaway? Bakit lagi akong palit ng palit ng relationship? Ba't hindi ako nagtatagal? Tingnan niyo yung sarili ninyo, bakit? Kaya pala, meron kayong problema. Halimbawa, yun na nga, sample, iniwan pala kayo ng tatay mo dati, meron kang issue, na ngayon, ang tingin mo ngayon sa mga lalaki, kalam, kung babae ka, at kung babae ka, tingin, ah, kung lalaki ka, matingin mo sa mga babae, ganon, na hindi ka tumatagal kasi alam mong, at the back of your mind, lolokohin ka lang nila kasi naloko yung magulang mo o kayong pamilya ng tatay mo dati. Something like that. Kaya yung relationship mo ngayon, hindi ka tumatagal kasi hindi mo tinitake seriously yung relationship kasi alam mo sa isip mo na lolokohin ka lang niya. So, paano nagmamanifest sa katawan mo ngayon yan? Halimbawa, hindi lang siya nag-text. Nag-isip ka na kagad, ay, may babae to. Or, or may lalaki to. Or, kasi nga, doon ka nanggagaling, may malalim na pinanggagalingan. Gets nyo? Kaya tingin mo, ay, hindi, nga, hindi ako nagtatagal sa relationship. Isa lang yon. Pangalawa, bakit? Or pwede rin naman, hindi ka nagtatagal sa opisina. It is because, maaaring may core belief ka na, halimbawa, may certain personality, kahit yung boss mo, nakikita mo yung tatay mo sa kanya, although hindi consciously, pero parang at the back of your mind, parang ganun din. Pero yun lang yung sinasample ko kasi ang habang pag-usapan ka. Marami pa yan eh. Marami pa mga bagay-bagay na ganyan eh. Actually, sinabihan ko nga yung ano eh. Ah, sinabi ko dun sa last video ko na tuwing Pasko malungkot siya. Hindi niya alam ko, ah, basta tuwing Pasko malungkot siya, anxious siya. Kaya pala nung time na yon, isang Pasko namatay yung kanyang nanay. Sobrang sad ang Pasko sa kanya. So every pagpapasko, nalulungkot siya.
Okay? So, kailangan malaman ninyo yun at sa tulong ng isang magaling sa psychologist, ganito ang mga pinag-uusapan. Malalaman nyo na, ah, kaya ka pala ganun kasi ganito, ganyan, ganyan. Yan ang nangyayari sa mga talk therapy. At kapag nalaman mo na, nakikilala mo na ngayon yung sarili mo. So ngayon, kunyari, hindi nag-text yung girlfriend mo, yung boyfriend mo, kung dati, iniisip mo agad na may babae siya or lalaki siya, ngayon, dahil may awareness ka na na kaya ako ganito mag-react kasi iniwan kami ng tatay ko, kala ko ngayon lahat ng boyfriend or lahat ng girlfriend ko iiwan ako. So, therefore, pag hindi nag-text, may babae ito or lalaki. So ngayon, dahil aware ka na, kapag hindi ngayon nag-text na yung babae lalaki, isipin mo ngayon na, ah, utak ko lang yung nagsasabi na may kapalit ako. But in reality, wala naman. So because you know that already, naayos mo ngayon pati yung relationship mo. Gets? So yun lang. Medyo mahaba na ito, eh. I-stop na natin, no? Uh, pero itutuloy ko kasi ang magandang usapan to para, lalo na sa mga depressed people. Lalo na sa mga depressed people, makakatulong yan kapag ganun. Okay? Magbabago yung paniniwala mo. Hindi agad-agad, pakonti-konti, pero at least meron ka ng awareness. So with that, maraming salamat and see you to my next video.